Isang hilera ng mga poste dito sa Lambakin, Marilao, Bulacan ang natumba matapos na masabitan ng isang dump truck kung saan na nagkaroon ng domino effect yung isang poste na naatrasan ay uh, nahila yung iba pa mga poste dahilan para nga matumba yung mga poste dito sa naturang area. Sa likuran ko, kasalukuyang ginagawa pa ng mga taga Meralco yung mismong uh, isa sa mga posteng ito para maibalik sa normal ang supply ng kuryente. At uh, yung ten P M na power na pagbabalik na pinangako ng Meralco, ayon po sa kanila, maaring mantala dahil sa nangyaring pag-ulan kanina kung saan medyo bumagal yung trabaho pero tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa nilang restoration. Samantala, hindi po madaanan ng mga sasakyan, malalaking sasakyan, maliban sa motorsiklo, itong Lambakin at uh, karamihan sa mga residente rito, kinakailangan munang maglakad. Pero pinapayuhan sila na doble ingat ang gawin, lalo pat maraming kable pa ang nagkalat dito sa naturang lugar na sinasabi naman ng Meralco ay na-isolate na o na-cut na yung power para sa mga kableng ito. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Nabali, tumagilid at tuluyang nabuwal ang ilang poste rito sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan. Ang salarin, ang ten-wheeler truck na nakabangga sa isang malaking poste. Dumaan daw rito ang dump truck bago mag alas dose ng madaling araw. Galing daw itong Valenzuela at maghatid sana ng panambak sa Marilao.
Naatrasan yung ating poste, medyo malakas po yung uh, pagkakabangga niya at nung inalis niya yung truck, gumalaw po yung ibang poste, nagkaroon ng domino effect.
Nasa labimpitong poste ang napinsala sa aksidente, kasama dyan ang mga poste na pagmamayari ng Meralco at mga telco. Kaya ang mga residente, kagabi pa nagtitiis dahil sa kawalan ng kuryente. Kwento nila, nabulabog sila nang marinig na nagputukan ng mga kable at magbagsakan ng mga poste.
Naku, may, akala namin may sumabog na isang bagay na malakas ba? Eh siyempre, naglabasan din kami.
Matinding takot naman ang naramdaman ng mga nakatira sa isang kalapit na subdivision. Katatapos lang daw kasi ng baha dulot ng super bagyong Carina at Habagat, kaya panibagong pagsubok na naman ito para sa kanila. Ang ilang bahay at bakod kasi nasira ng matumbahan ng mga poste.
Parang sa isang iglap, parang inabot ho kami ng dilubyo. Oh, hindi kayo makakabili ng ulam. Hindi kayo makakabili ng mga pagkain. Tapos yung mga negosyo na nahinto.
Matinding abala rin ang dala nito sa mga residente na kinailangan maglakad dahil hindi madaanan ng mga sasakyan. May habang isang kilometro ang bahagi ng Mario Santiago Street kung saan natumba ang mga poste. Dalawa naman ang nasugatan sa aksidente, kabilang na ang parking attendant na si Lito. Nadaganan siya ng bumagsak na kable kaya hanggang ngayon masakit pa rin ang kanyang braso at dibdib.
Nataranta na po ako noon. Nung time na yun, akala ko nga katapusan ko na. Halos mangiyak-ngiyak na ako noon kasi sumisigaw na ako sa takot. Tapos nung nanghingi na ako ng tulong, hindi na ako makahinga.
Halos di na ako makahinga.
Hiling niya ngayon, mabayaran ng nasira niyang bike at mga araw na hindi siya makakapasok sa trabaho. Puspusan naman ang pagsasaayos ng Meralco sa mga natumbang poste at kable. Magkakabit din sila ng bagong linya ng kuryente sa lugar. Sabi ng Meralco, hindi ito magiging madali.
Yung ah, quality ng ground kasi talagang hard rock siya doon sa Gabiro, ano, adobe siya. At pangalawa, maraming pedestrian na. Medyo mahirap kontrolin, no? Hindi rin natin mapagbawal.
Tumanggi namang humarap sa kamera ang driver ng truck, pero ayon sa mga pulis, iginiit niyang aksidente lamang ang nangyari.
Sabi niya, normal lang naman na nagmamaniobra siya doon sa nasabing lugar na yon. Ayun nga, di na siguro talaga napansin yung poste. Sa lakas ng impact nung pagkakabangga nung, ano, nung truck. Kaya ganun po yung nangyari.
Maharap ang driver ng truck sa reklamong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries and damage to properties. Handa naman daw sagutin ng may-ari ng truck ang gastos sa mga napinsala. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.